O mga Prenz, tingnan nyo ang kakaibang gulay na to. Kumakain din po ba kayo nito? Hello, hello, hello! Welcome to my channel! May panibagong vlog na naman tayo. Familiar ba kayo sa gulay na to? Kilala nyo ba? Sa mga hindi pa nakakaalam kung anong tawag dito, ito ay himbabao, alukon sa wikang Ilocano. Sa wikang Pangasinan naman, ang tawag dito ay baeg. Sa wikang English, ano kayang tawag? Ito ay birch flower kung tawagin. Ang scientific name ng halaman na to ay Broussonetia luzonica. Ang mga bulaklak at mga dahon nito ay kinakain bilang mga gulay. Kaya kapag nakakita kayo nito dyan sa inyong palengke, ay huwag na kayong magdalawang isip na bumili. Bili na kayo agad at para matikman nyo din ang kakaibang gulay na to. Masarap itong isahog sa pakbet, dinengdeng o yung tinatawag nilang inabraw. Yung mga iba naman ay niluluto nila ito na kinamatisan o simpleng ginisa. Pwede po. Kami nga eh, inadobo namin to eh. Siya nga pala, ipapakita ko sa next vlog ko kung paano namin ito inadobo. Abangan nyo na lang po. Ang gulay na to ay nagbibigay ng karagdagang sarap. Lalo na rin kapag isinahog din ito sa paborito nating ginisang munggo. Tawag namin dito sa Pangasinan ay balatong. Napakasustansya ang gulay na to. Maliban sa nagpapasarap ng ulam, may taglay itong mga health benefits para sa ating katawan. Gaya ng nakapagbababa ng blood sugar sa mga may sakit na diabetes. Nakakatulong din ito pangontra sa hypertension sapagkat ibinababa nito ang kolesterol. Good for the heart, ika nga. Antifungal, antioxidant at anti-inflammatory din ang gulay na to. Sa pagkain nito ay may makukuha kayong mga carbohydrates, calcium, iron, vitamin A, protein, mga fibers, at marami pang iba. Kaya ugaliin ninyong kumain nitong gulay na himbabao o alukon. Matatagpuan ang mga puno nito sa Luzon at sa ilang lugar sa Bisaya at Mindanao. O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Bali pinakita ko lang itong nabili naming mga himbabao o alukon o baeg. Ako ay magpapaalam na ulit. O yung mga hindi pa nakasubscribe naman dyan, pakisubscribe naman itong channel ko. Paki-like at paki-share na rin po. Yung Facebook page ko din pala mga friends, the same channel, paki-follow nyo na rin po. Okay, abangan nyo na lang ang niluto namin na adobong himbabao. Kita-kits ulit tayo next time. Goodbye na mga friends.